So ito na nga, parang naka sixty kilometers na ata tinakbo na easy ride natin. Yung sabi ko, upload ko lahat kung ano man yung issue, makita ko. Yan, bago pa nga yun, may, may plastic po. Ito yung matindi dito, uh, version two na daw yung mags or rims, version two. Kaso, ito, pakita ko sa inyo ah. Punta tayo sa likod. Mukhang tinamaan din ako, nadali din. Yun lang ang tinakbo sa loob lang ng village. Nakita ko to kanina lang. Kasi lilinisin ko sana. Punasan ko. Pero dati tiningnan ko yan sa kasa. Tsaka yung umuwi ako, wala. Yun oh.
Oh my God!
Crack yan. Tumitigil yung kuko ko eh. So, baon na siya. Meron talaga mga boss. Yan lang naman. Hindi ko lang alam kung may isa pa. Kaya, ewan ko lang to isa. To, to, to. Pero so far, to confirm yan ah. Crack na inform ko na yung kasa. Pupuntahin daw yung mekaniko para ma-claim sa warranty. So yan. Then, ano pa ba iba akong napansin dito? Ito yung sa gulong yung dati na-upload ko. Yung sabi ko matagtag. Uh, wala palang problema doon. Ang naging problem lang sa kasa ito, naka forty-five. Tapos yung harap naka forty-eight. Kaya sobrang tagtag. Tapos ginawa kong thirty-two, tapos thirty yung harap. Okay na. Wala nang tagtag, tsaka hindi na lumiliko mag-isa. So nasa uli yung crack. Halatang halata yung crack eh, no? Simula no. So version two yan. Ito yung matte blue.
Wow!
Matte blue na E R F I. Version two raw na mags. Pero ganun pa rin. Hindi ko lang alam kung ano itsura ng version one na mags. Kung ganyan na itsura niyan, eh yan lang din yan. Sinabi lang na pinalitan na. Kasi yan eh, kung version two na yan, dapat wala nang ganyan yan. Or pwede rin dahil dito sa gulong, sixty series lang kasi ito eh. Maganda to palitan ng seventy para mas safe. Or kung pwede one forty rito, mas, mas panalo. Diba? Tapos ganun pa rin, sticker, bawal, bawal tanggalin yan. Mawalan daw ng warranty. So kaya hindi ko tinatanggal yung sticker. Dito lang din to matakbo kasi wala pang O R C R. So ko pa napansin yung dito, may nag-upload din, may naglagay ng washer nito. Kaya buksan natin na. Uh, Ayan, pag binuksan mo. Tapos pagsasara mo to, parang hirap. Oh, bukas pa rin, oh. Bukas pa rin. Ang technique lang, i-didiin mo to. Ayan, okay na. So, hindi naman siya talaga issue. May style lang, no? So, didiin nyo lang yan. Solved na. So, again, yung napansin ko dun sa parang tagtag. Ah, teka, teka. Meron din pala na-upload ko sa shorts yun, yung tumatakbo mag-isa to. Tingnan natin kung mauulit. Kaya, start natin. Pakita ko sa inyo na, ayun, oh, fifty-nine nga lang yung tinakbo eh. fifty-nine lang. Tingnan natin kung tatakbo mag-isa yan. <laughs> Ayun, tumatakbo na. <laughs>
Nice.
Pag naka-vibrate, pag na, ma-vibrate kasi yun, oh. Vibrate. Pero ganyan din daw yun sa A D V one sixty ng tropa. Gusto ko rin kuha ng video, ma-vibrate din daw sa kanya. Pero pag uminit na makina, wala na. Pupunta tayo sa harap. Dito, hindi ko pa na-check kung meron mga crack-crack. Pero sa mga napapanood ko, wala naman nag-upload ng sa harap eh. Puro sa likod kasi yung likod yung mabigat. All good sa may harap. Sabi nila pwede raw yung sa N MAX, kaso mayroon pang modification, eh mahal din ang magagastos. So tingnan natin kung anong gagawin ni L G M Motorstar sa warranty claim natin, no? So yun lang, yun pa lang naman napansin ko. So again, nagsisisi ba tayo dito? <laughs> Yan ang magandang tanong. Hindi naman. Sabi ko nga, upload ko lahat kung anong mangyayari dito. Ito, ito pala yung speed sensor. Sabi, bago na raw to eh. Mukha naman bago na siya. Kasi yung forma ng dati parang hindi ganyan eh. Parang dito yung butas. Ito, iba na. Hindi ko lang din sure ha, pero comment nyo na lang kung ganyan din ba looks ng dati or bago na to or what. Sa ano to? Vibration. Ayan, lakas oh, dito. Kitang-kita, nanginginig dito eh. So pag nanginginig pa siya, ganun talaga mangyari, parang umaandar mag-isa. Kaya pa lang, V two version two na mags, wala na daw crack, may crack pa rin. Yihi! China, China! Huwag matakot subukan, sinubukan, crack! <laughs> Tingnan natin. Ayun, umaandar pa rin, no? Dos. Kabig natin, ah. Kabig. Ay, mawala. Ayun, nawala. Rev natin.
Umaandar mag-isa, no? Gusto nang bumahay nito eh, no? Gusto nang umalis eh. Hindi lang tayo makaalis, may crack eh. So yun lang, upload ko pa yung iba. Ibang issues niya na ma-encounter ko. Pero so far yung mga ilaw-ilaw, wala akong naging issue dito. Kompleto sila, kompleto. Pati yung park light, kompleto. Ah, pati D R L, yung gusto ko sa ano, kompleto. Kasi yung iba may nag-upload niya si Zera, Zera T V ata yun, ano, pundido yun dito niya, tsaka yung D R L ata. Pero naayos ni motorstar. Sana sa akin, maayos naman yun sa rims natin. Rims or mags. Pwede nga, rota na lang kabit natin dito eh. Nasaan na yung crack-crack? Kitang-kita mga sirs eh. Yan oh. Ang laki oh. Hihiw. Kung kasya lang yan, yan na lang. Kahit rota lang yan. Tibay. Worldwide pa. So yan lang muna. Upload ko ulit next time. Iba no. Okay, mananangalian muna.